Sa inyo lahat, ano, mga idol, si jp bentong TV ulit to. So ngayong araw ay may babalikan tayo dito sa looban. So pinuntahan ko muna doon at nakita ko naman nandun siya. So samahan ninyo ako, mga idol, para
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Si Tatay Albino ating binalikan. So ilang beses ako nang pabalik-balik dito sa kanya. Hindi natin maabot-abutan, laging wala. So ngayon nandito siya, naabutan ko siya, may ginagawa siya ngayon. So, kukumustahin lang natin si Tatay, siyempre. Bilang pangumusta natin, meron tayong dalang pampalipay para sa kanya. Tatay, kumusta ang iyong bandere ba? Kinabuhi.
Pareha ra gyapon. Atay pangwartaan eh.
Ay, si Tatay Albino, oh. So, ngayon lang ulit ako nakabalik, ano?
Hmm?
Ngayon lang ulit ako nakabalik diri sa imuha ba?
Oh, dugay-dugay.
Pero lagi man ako magbalik din eh, lagi kang wala.
No.
Nung minsan nagpunta ako dito, may naglalampas dere.
Oh.
Wala ka daw dere. Naglakaw ka raw.
Salvatore siguro diha.
Dere, yung area na to.
Oh.
Kaya nung una kasi pumunta ako rito, tapos sumunod ulit, pumunta ulit ako dito, wala naman tao.
Lasor ko lakaw ato.
Basin. Kay karon, kay kinsa man rin nahimo nimo?
Kan yun jud akong anak.
Asa imong anak?
Oh, na miring sila kay way kwarta.
Namiring. Kana mong hanap buhay nila dito, guys. Namiring. So na, itong bahay na to, kayo na itong bahay na nagawa.
Dun. Kana mao lagi iaptan na niya.
Oh. Ah, mao diyan ni taod ni.
Oh. Ako'y pasibit kay wa mo ko'y trabaho.
Oo. So karon sino kauban nimo diha?
Ako ra.
Ikaw ra mag-isa.
Oh.
So yun, mga guys, nagagawa sa tatay ng kan tawag dito, pambubong, pangatop sa Bisaya or pambubong sa Tagalog, itong dahon ng amakan ang ganyang ginagawa. So saktong-sakto.
Ako nga di balay.
So, kabalo ka pala magawa niyan.
Wananan lagi. Oh.
Pasampol nga, pwede makita ang magawa paghimo na kung paano.
Na, kapoy lagi.
Kapoy. Pero paano ka lang?
Gahapon pa ko.
Kahapon ka pa naghimo ni.
Oh.
Ah, daghan ang nahimo ni tatay dito.
Gahapon pa ko. Ako so, di balay ay kuan na aptanan kay kuan na.
Ano ang balay nimo?
Og tag tu ana.
Tara nga sa balay mo, tay.
Tu
Kumusta natin bahay ni tatay, mga guys? Yan yung bahay ni tatay na pinadingdingan ng mga sponsor sa una.
Tu ana ko balay. Tuwa ako silingan pod gabok na.
Ito, yung igsuon nimo, no?
Di lahi na.
Alahi.
Lahi nga puyo.
Lahi na nagpuyo diha. Kinsa man nagpuyo diha?
Kuan igagaw sa akong Pag umangkon siyempre nako.
Asa na ang kapag yung igsuon mo doon?
Ha?
Di ba?
Ah, kana de.
O asa na siya nagpuyo karon?
Baryo sa iyang igsuon.
Ah, wala na siya dire.
Wala.
Iniwanan niya itong bahay na to.
Maniha lang siya mga kuan, kabaw.
So ito, mga idol, Ito yung kanyang bahay dati.
Bali bala dito.
Kung naalala ninyo ay wala pa to dating puno na to. Ngayon tumubo na.
Oo.
Oo. Ito yung bahay ni Tata Elvino. Si Nanay pala.
Ha?
Asan si Nanay?
Tog baryo to.
Sa baryo. Kay may nakarating man sa aking balita kay may naghawa daw diri si Nanay.
Oo.
Oh, pero karon okay na.
Wala po diri ha.
Kano sa pa naglakaw?
Kuan na kato karong bagong tuig. So ko bagong tuig pod.
So tinuod pala yung nakarating sa ako ah.
Ha? Oo.
Tinuod na ko yung istorya.
Pero may kita ay gyapon.
Hindi.
Nama sa baryo.
Nag-away mo dili.
Wala.
Oh, ba't naghawa si Nanay diri?
Bot.
Ayan, baka ayan.
Nanilos.
Ah, pugian si Nanay.
Binuang. Magkano tayo binuhatan?
<laughs> Nanila si Nanay di ay.
Oo. Pero wa may mag-away.
Pero dili ka mag-away.
Wala.
Pero karon nag-istorya nimo.
Sige, magkita ay baryo ikitsura na.
Asang baryo nagpunta?
Diya sa iyang anak.
Dire sa Soriano?
Dili, di, baryo.
Dire sa Manambiya?
Manambiya.
Sa may high school. So, hindi ka na pala inapuntahan dito ni Nanay.
Wan mag-ani.
Simula pa ng January, bagong tuig. Dugay-dugay na nga eh.
Tuig na ro kung tuig.
Kay yung po yung, ilang beses akong pabalik-balik dito kay gusto ko alamin kung tinuod na naghiwalay daw kayo ni Nanay.
Gusto niya mo balik lagi unta pero mahadlok.
Naalala nyo guys, eh, si Tatay Albino, siya yung asawa ni Nanay Corazon. No? Corazon ano? Oh, yung tinatawag natin Nanay Corazon dito. Sila yung ating pinabungbungan yung kanilang kwan.
Tuwa na gani.
Karon siyempre, mga tuig na rin yung kanyang bahay, ang bubong niya eh rumurupok na rin. So dapat mautay-utay na rin ni tatay, ano? So, yun no, mga idol.
Na, tuwa na.
Ano yung Buslot na di ay gani.
Buslot na. <laughs> Okay.
Tinamaan yata ng palwa to, tay.
<laughs>
Oo, tinamaan ng palwa to.
Buslot na.
Pagbong. So yun oh, mga idol. So si nanay, hindi ka na binibisita rito kahit minsan.
Mahadlok man siyang bata.
Paano mahadlok sa bata?
Kay Base kuno siya kuno kasukan.
Ah, sa anak nimo.
Di sa anak niya.
Sa anak niya mismo. Ba't naman siya kasukan kay away kon man na mag-asawa.
Oo.
Kung tampuhan baga, hindi man away, tampuhan. Tinuod pala yung aking nadunggan na nagkuan daw si nanay dire, nag bulag. Naghawa daw dire si nanay. Sabi ko, Posible naman kako kay buutan man kako parehas yung dalawa na.
Oo. Wa man siya unsa ah.
Kay parang nakailang balik-balik ako rito, laging walang tao. Sabi ko, nasaan kaya ang tao dito? Kaya nung minsan na pagbalik ko dito, may naabutan ako naglalampas nga dito. Ana dan ako ana ang nakapagkuan sa akin.
Lagi nang
Pero Tinanong ko siya.
tagbi na.
Sabi niya, tinuod man ata, nagbulag ata silang mag-asawa.
Na si tingog.
Sabi niya. Like, tinanong ko, tay, balikan ko sana dito ba sinakuan, Tatay Corazon, tsaka si Nanay Corazon ug si Tatay Albino. Babalikan ko dere. Kay nagpaila man ako na ako man yung vlogger na punta-punta dere sa kanila, mag-abot ng ginagbay na hinabang. Sabi nila, eh, nagbulag man ata. Ah, sabi ko, mao, tinuod mo yung istorya na akong nadunggan. Bulag na si nanay ug si tatay. So kana karon naklaro na ako. Tinuod pala di ay. Sa imuhang kuan ingon na naghawa dir si nanay pero dili mo naman siya pinasakitan ana.
Wala.
Wala. Okay, maayo kay Pero karon nagistorya man mo pag nagkita.
Mag-istorya na kami usaha. Usay, ako siyang magadto tagbi na matagbuan ako siya. Ako siya ay nakoy kwarta, ako siya pakanon sa restaurant. Palitan ko siya pan, snack. Maluoy man gud.
Ang mga anak mo nasa Barobo ano?
Naa sa mabalhin diri pod sa kuan sudlon. Namiring doon sa kadto sa
Ah, dito na sila magpuyo yung dating nakausap na ako.
Oo, Kay ipahawa, ibalik naman nilang ipuy dito sudlon.
Ah, okay.
Mabalhin sila dire. Namiring mo sa Maliksi.
So kana ito yung bahay ng anak nimo, magiging bahay ng anak mo. So yung mga anak
Karon Sabado ila na apta na.
Kanang anak niya,
Kuan kanang atupan.
Dere magpuyo daw yung anak niya. Ito yung bahay.
Para
So okay na kay may kauban ka ng kan dito sa imong bahay.
Oo.
Meron ka na malapit na silingan kay ang silingan niya dire minsan wala din tao.
Wala. Wala diha.
Ah, sumunod na rin sa baryo na ang silingan, no?
Oo.
So, yun tayo, meron akong kaunting dalang bigas para sa iyo. Saglit lang, kuhain ko lang ha.
Mo.
So, kuhain natin guys yung ating bigas. So, gamit natin yung ating service, ano, pinasok natin dito sa <laughs> kuhan, bahala na pag tulak, edi tulak. Ayan. Nandito yung ating bugas. So, itong bigas na ito, galing pa rin to kay ma'am secret sponsor. Ano, meron pa yan. Kuhan pa to eh. Ilang sako pa to. Isang sako at saka dalawang piraso pa to. Makita niyo mga idol. Eh. Si Tatay Albino, ngayon lang ulit natin sila nabalikan dahil eh kinonfirm nga natin kung talagang bulag na yung mag-asawa. So tinuod man palang nagbulag daw sila. Pero hindi man sila magkaaway. Hindi. Kumbaga nagkon lang sila, nagsarili. So yun. Sino naman ang pinayuan ni nanay sa kan? Tayo.
Iyang anak. Bisan asa man siya. Matog, mangagoy, tuag tuag Butuan, matog Lawaan.
Maglaag-laag na siya.
Anak.
Oo.
Manambiya.
Doon sa mga anak niya. So kaya
Suro siya, adlaw tong kung wala ni kwarta di na makalakaw.
Kana pala yun. So baka gusto ni nanay laging kauban yung mga anak niya. So yun na, tay. Bugas para sa imuha na. Yan galing sa ating secret sponsor. So maraming maraming salamat. Nakapagbigay na naman tayo ng bigas para tulad ni tatay. So si tatay eh, solo dito. At buti magkakaroon na siya ng katabi na bahay dito na sa anak daw niya to. So meron na siyang silingan.
Na anak ko
Kasi mapansin niyo si tatay dati, eh solo lang dito. Makita niyo dito, oh. Ito yung ginagawa niya dati, tapahan na to. Ito, yung kanyang tapahan na pinaglulutuan ng kupras. Ikaw ang nag-harvest dito, tay, dili? Ikaw nagpapa-harvest sa lubi?
Ani?
Oo.
Oh, ako may nagbantay.
Pero ikaw nag-harvest?
Oo.
Ah, ikaw din.
Pero wa may bunga.
Wala ka ron ano?
Andaw.
May may bunga pa eh, wala pang kwan, wala pang tigas.
Wa gani. Bunga.
So, yan tayo, bumisita lang ako talaga sa iyo dito kay gusto ko lang ding malaman at kung ano ang sitwasyon mo dito sa inyong lugar kay matagal-tagal tang hindi nagpangita, halos tuig na rin ata. So, karon okay naman na karon kay nagkita ta.
May lugar kay
O, si tinuod pala talaga yung istorya na nagbulag ka mo ni nanay. Pero hindi mo na siya pinabalik diri sa imo ha?
Mabalik lagi, mahadlok man siyang anak.
O, wala man din ang kanyang anak.
Mga bay ang anak niya sa kuan, laki diya sa isa ra may laki niya diya sa.
Diri sa Manambiya.
Oo. Silingan pud may dito sa baryo balay nako. Wala man ko ganahag baryo, diri ko puyo, bahala na. May diri kay maka bisan unsa maka mga mag tanong-tanong ta.
Oo. So yun mga idol, ano, pa-share niyo ulit ng video ni Tatay Albino, no. So si Tatay Albino, yan yung ating pinupuntahan dati rito. Kasama pa natin si Daniel Bilara, si Burlasoy, at saka si Edison Butiti, si Sardinas nakauban pa rin dito. So binalikan ko lang siya at hinatiran ulit natin mga kahit nakaunting bigas ulit. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat and God bless every day. So maraming maraming salamat din sa mga sponsor ng Team Butiti na solid na sponsor, ano. At shout out nga pala sa inyo, ano, yung ating mga kaibigan taga kabila. Balita ko eh ano na nangyayari sa inyo diyan. Isog na di ay. So ngayon mga idol, pakishare na lang itong video na to at marami pa tayong mabigyan ng bigas na katulad ni tatay at makita pa tayo ng pamilya na karapat dapat na matulungan. So si tatay, ating vlog to, binalikan lang natin kinumusta at ipinakita ulit sa inyo yung kanyang sitwasyon ngayon. So yun yung bahay na ni tatay karon. Hindi ko na pinakita yung loob dun sa loob-looban kay nakita nyo din man dati. At ngayon ay sira na yung kanyang bubong, ano. So hanggang dito na lang mga idol at maraming salamat ulit. See you next vlog.
Shall we have breakfast together?